Napakadalas na sinasabi natin sa mga vlogs natin, mga utol, na ang no contact rule na proseso to win your ex ay napaka-effective. Marami na rin po tayo mga success story at mga clients na naa-achieve ang outcome na gusto nga po nating mangyari. Ang prosesong ito ay napakaraming advantage na mangyayari sa iyo. Pero kaya pala effective at talaga namang sobrang bumabalik ang mga ex natin kapag no contact rule ang ginamit kasi yan ang pag-uusapan natin sa araw na to, mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po, mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Tulad nga na sinabi ko, no contact rule po ay napaka-effective. Ito po ay nagsimula akong pag-aralan siguro way back around 2014 or 2015 nung ako po ay nagsusulat pa bilang writer sa relationship. Pag no contact rule po kasi ang ginamit natin, nandyan yung mga pagkakataon na madidetox nyo muna po yung emotional pain, emotional negativity na nararamdaman nyo po sa bawat isa. Ikaw of course ay meron nun, ang ex mo ay napakarami nun as well. No contact rule will give you the enough time, yung provided na space na kung saan siya po ay makakapag-isip ng mabuti, kung saan medyo magsasubside yung mga negativity, mga utol, at mapavalidate niya talaga yung totoong nafe-feel niya sa'yo. Siyempre po pagka-breakup, nandyan yung frustration, yung pagka-frustrate. So minsan pag ito po ay nafe-feel ng isang tao, nakakapagsalita or nakakapagdesisyon po ang isang tao nang hindi naman po talaga lubos na 100% niyang nararamdaman. Maaaring masama lang po yung loob niya at gusto lang po niyang sabihin ito dahil siya po ay nagagalit. Kaya no contact rule ay magbibigay muna ng sudden time out. Pahinga ng konti, nang sa ganun magkaroon kayo ng totoong conclusion sa nararamdaman niyo po sa bawat isa. Isa pa dyan is yung pagkakataon na ma-miss ka ng ex mo. Siyempre sanay siya dun sa repeated exposure kung saan parang drugs nga yan na sinasabi ko na siyempre naging addicted ka rin sa ex mo. Sa araw-araw ba naman na nag-uusap kayo, sa mga pagkakataon ba naman na nag-update po kayo sa isa't isa, sa mga moments ba naman na kayo po ay nagsasama, nagtatawanan, nagkwekwentuhan. Siyempre hindi rin po pwedeng mawala sa isip niya agad yung mga support na binigay mo sa kanya, like yung mga tawag mo, mga tanong mo kung kumain na siya, kung siya po ay nakatulog mabuti, mga pag-aalala mo na for sure naman po ay na-appreciate ng ex mo. No contact rule will also make your ex feel respected. At yung respeto na yon at understanding, mga utol, ay napaka-importante. Dahil yun po yung sinasabi nga po natin na susi para ma-rekindle or para maalala ng ex mo yung mga good qualities at positive na naramdaman niya sa'yo. Kasi nga kung halimbawang kayo ay nasa breakup, siguradong nilalagyan po niya ito ng mga guard, mga defense mechanism na tinatawag, nang sa ganun magkaroon po kayo ng boundaries sa isa't isa. At tulad nga ng binanggit ko earlier, kaya pala effective ang no contact mga utol dahil ito po yung mismong tinatarget nito. Ito po yung mismong tinatamaan nito. Yung mga sinasabi ko nga guard at defense mechanism ng ex mo. Although the no contact rule is dapat tayo yung nagbe-benefit, dapat tayo yung nag-i-improve. Sarili po natin muna yung ating hinihil habang tayo po ay naka-no contact. Sabi ko nga, ang purpose talaga ng no contact ay para sa atin. Bonus na lang ang ex mo if ever na siya po ay babalik. Pero ang isang definition na in-explain ko ngayon na ang no contact para maintindihan po natin is a consequence mga kapatid para sa ex mo. At yung no contact rule, kaya nga po siya effective dahil ito po ay magkakaroon ng pagkakataon na para hindi makaporma yung ex mo bago pa niya erase or bago pa niya i-establish yung mga guard defense sa kanyang sarili mga utol, ay mawawala na po siya ng pag-asa dahil nowhere to be found kayo. Dahil nga po kayo po ay magno-no contact, hindi po siya magkakaroon ng pagkakataon na bantayan or i-guard or maglagay nga po ng boundaries ng epektibo dahil ito po ay sadyang mawawalan ng saysay. Kasi since na hindi siya makakaporma at wala kayo dun mga utol, hindi kanya makikita bilang emotional opponent. Alam naman po natin na pagka kayo po ay nasa breakup, may tinatawag kayo na silent war or silent battle na parang ang palagay ng ex mo sa'yo, ikaw yung number one enemy at kalaban niya. Ngayon kung magno-no contact mga utol, as I've said, hindi siya makaporma at parang makikita niya yung kanyang sarili na walang kalaban. At pagka nangyari ito na walang kalaban, walang opponent mga utol, hindi po siya magkakaroon ng pagkakataon para ma-reinforce yung mga rason na kanya pong iniisip at dahilan nga po ng breakup. At gaano ka-importante ito? Mahalaga yon mga utol kasi hindi po niya mababalidate sa sarili niya yung ginawa niyang breakup. At mapapalitan po ito ng curiosity at pagkamangha. Kasi begging and pleading will only push your ex away. Yung emotional feelings po niya sa atin mga utol ay lalong lalayo ng lalayo. Ngayon, kung ito po ang biglang gagawin mo, syempre magkakaroon siya ng pagkakataon na re-consider kasi hindi nga po niya ma-reinforce yung kanyang rason at kumbaga hindi niya ma-process mga utol kung bakit kayo nag-break up. Not unless kung kayo po ay mangungulit. Natural, magkakaroon siya ng justification. Sabi ko nga na tayo po ay iwanan. Mawawalan siya ng kalaban, opponent, as I've said. Kasi alam mo naman ang ex mo, naka-ready yan eh. Pagkatapos ng breakup, maglalagay ng mga guards at handa yan mga utol na talagang makipag-mind games, makipag-struggle, makipag-away nga po yung iba sa atin. Lahat ito mga utol ay mai-eliminate kung halimbawa kayo nga po ay magno-no contact. Parang lalaban ka lang niya ng boxing eh. Yung talagang months or weeks na kayo po ay nagtitraining, minomotivate ka, init na init ka mga utol, at alam mo pagdating dun sa ring na yun ay talagang may gugulpihin ka. Yung talagang ikaw ay ready kung ano pa man mga kapatid, pero pagdating mo ron hindi pala tuloy yung away.
Hindi pala tuloy yung bout, hindi pala tuloy yung laban. Di ba po pagka ganun, parang mawawalan ka ng gana? Madidemoralize ka at hindi mo marireinforce nga po yung mga defense na nilagay mo sa isip mo. Making you a little bit weaker, mga kapatid, at parang walang point. Pointless nga po sa naging dahilan ng match up or breakup ninyo. In simple words, mawawalan siya ng kaaway, mawawalan ng away, and it will make them forget yung rason kung bakit nga kayo ay nag-break. At sa ganitong sitwasyon ay magkakaroon siya ng pagkakataon para ma-realize niya yung kanyang mga aksyon and make them see and feel the consequences nga po ng kanyang ginawa. At technically, hindi niya magustuhan yung naging resulta ng breakup. It is when your ex loses the ability, mga utol, to expect you to reach out, yung maghahabol ka pa. At makakaramdam po sila ng pressure naturally to actually win you back. Kasi they will realize na totohanan na to, that they will lose you forever. Kahit nga po sinasabi ko na pagka kayo po ay nag-break, hindi pa pwedeng nawala na po yung kahit papaano yung care, yung appreciation, or even yung feelings ng ex mo, mga kapatid. Kaya kung halimbawa kayo po ay magno-no contact at wala siya, defenseless siya, wala siyang kalaban-laban, walang saysay yung breakup sa paningin niya, mga utol, at pakiramdam niya, takot ang papalit dun. At yung takot na yon, of course, kailangan natin para ma-realize ng ex mo na siya po ay nagkamali. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. Patuloy po natin bantayan, alagaan po natin at syempre suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po, PapongTV.